Yun, ang laki. Ang laki guys, ano yan? Ay, isda yan. <laughs> Ngayong araw naman guys, isamahan nyo kami mangawil ng iba't ibang klase ng mga isda. Napakaraming mga isda pa rin nga pala guys sa mga nahuli dito sa lugar namin. Kaya nga kaagad namin pinrito at pinalutong yan guys. At syempre dito na rin namin pinudtrip yan sa nakalutang na taklob ng bangka nating si Mimo habang nakalubog sa tubig. So what's up mga kanapadaan lang. So ngayong araw nga guys, eh syempre didiskarte na naman tayo ng mga pwede nating maiulam. Dahil nga guys matagal na rin kami hindi nakakapangawil, eh ito naisipan namin munang mangawil dalawa ni Dugong. Buti na lang guys may nahuli yung mga tatay namin kagabi ng mga hipon kaya meron tayong pamain ngayong araw. At doon nga pala guys sa mga nagme-message sa amin na hindi namin nabibigyan ng tulong ay sana huwag kayong magalit. Kasi guys hindi lang kayo, sobrang dami talagang humihingi ng tulong sa amin kaso hindi naman namin kayang bigyan kayong lahat kasi hindi naman kami mayaman. Kailangan din guys namin mamumuhunan ng pagod. Syempre guys magbanat ng buto at magbabad sa init ng araw para lang kumita ng pera. Syempre guys may mga pamilya din kami na umaasa sa amin. Kaya pasensya na po dun sa mga hindi namin natutulungan. Basta magsikap lang tayo palagi at lumaban tayo ng patas at si Lord na magbibigay ng mga blessing sa atin. At habang nagbabiyahe guys kami dito, gusto ko lang i-shoutout yung mga OFW na nagtatrabaho sa ibang bansa. Mag-iingat po kayo palagi at salamat sa palagi panonood nyo. At syempre guys, shoutout din nga pala dito sa mga crew ng Chowking. Ayan, nagpa-picture sila sa atin kasi nakilala nila kami habang kumakain. Paki-comment na lang guys kung mga taga saan lugar kayo para sa next vlog natin ay may shoutout natin kung sa maraming nanonood sa atin na lugar. Ito nga pala guys yung pamain natin ngayong araw, hipong pasaw nga pala yan guys at buhay na buhay yan. At ang gagamitin guys nating pangawil ay itong pahulo guys na mayroong pamato o pabigat dun sa ilalim. Kailangan talaga guys mga buhay na hipon ang ipapain nyo para mas dawihin at mas nakakaakit dun sa mga isda na nandun sa ilalim. At eto guys, paunahan kami ni Dugong kung sinong mauuna. Huli guys. <laughs> Ano to?
Ay, galapa!
Ayan o, ayan o. Ayan o. <laughs> Ay, wala pa guys. 1-0. Ayos. Isang lapu-lapu agad ang nadali natin. Nauna na naman tayo makahuli kay Dugong. Ang sarap nitong prito. Ayan guys oh. Ayan, tumatalon-talon. Ganito nga pala guys ang style ng paglalagay namin ng kawil dito sa hipon. Dito namin nilalagay sa balugbog niya guys para manatili pa rin siyang buhay habang lumalangoy dun sa ilalim. Maya-maya nga lang guys, medyo may dumadawi na daw dito kay Dugong at eto dali-dali niya guys inangat. Kaso nga lang guys, napakaliit na isda.
Ito siya!
<laughs> Palata.
Palata! Kung tawagin! Ang ganda nito, masarap nito.
Ito guys, pinakotib oh. Huli. Ano ito? Anong isda ito? Anong isda ito? Tandain na. Ayan o. 2-0. Isang palata lang ang kay Dugong. Dalawa na sa akin. <laughs> Ayan na, nakakatalo na ako guys. Uy.
Init na guys. Ayan oh, may nadawi agad oh. Huli na naman ito. Ano ito? Ay, kulapo. Alanganin oh. Pero goods din. Malaki din guys kasi laki din, kasi haba din ng palad. Ayan, guys, tatlo na yung nahuli natin. Na. Ito guys, oh, may nakakatib oh. Huli. Wow, medyo malaki wari ito. Ano ito? Uy, tandain. <laughs> Ay, dilaw na dilaw. Dilaw na dilaw guys, tatandain. Hey, daing.
Nakahuli!
Tandain guys. Grabe. Napakarami pa rin talaga guys mga isda na nahuhuli dito sa lugar namin. Napakasarap pa naman itong paksiw at pinirito guys. Ito guys, may dumadawi daw guys kay Dugong.
Guys, nakatib.
Okay, hulihin mo. Ano tinama? Ano yan? Uy, ang laking kulapo.
Wala ba?
Ayos. <laughs> Ang laki. Ano ba, swerte ba? Nagapahuli lang palang bida. Ang laki guys, oh. Mas malaki doon sa mga nahuli ko. <laughs> Ayos. Ayos. Alas eh. Ay, di na ako na mag-aalis. Baka makawala pa. Ayan. Grabe, nagpapahuli lang pala guys si Dugong at sunod-sunod na talaga yung mga nahuhuli niya dito. Medyo malalaki pa yung nahuhuli niya. Mukhang marami siyang pupudtripin ngayong araw ah.
Ayos.
Kung makikita nyo guys, habang nangangawil kami dito ni Dugong ay napakatindi talaga ng sikat ng araw. Ganito guys yung araw-araw na dinadanas ng mga magulang nyo kung mangingisda sila. Talagang babad sila guys sa init ng araw. Bukod sa sobrang init ng araw, ay mainit din guys itong singaw ng tubig galing dito sa ilalim. Kaya sobrang saludo talaga guys ako sa lahat ng mga mangingisda dyan na magulang na nabuhay guys at napag-aral yung kanilang mga anak katulad ng mga tatay namin ni Dugong. Kaya kung anak ka guys na isang mangingisda, pakishare naman sana nitong video. So yun guys, may dumadawi na naman daw kay Dugong.
Ako te guys, areo.
Sige. Yun, ang laki.
Ayaw! Malaki!
Ang laki guys, ano yan?
Ay, malaki!
Ay, isda yan. <laughs> Angati, angati. Ang laki oh. Parang isda to. Pargo guys. Ang laking pargo. Nakadali si Dugong. Hindi yan guys, tandain. Ibang itsura niya sa tandain, no? Pargo. Ang laki. Gano'ng kalaki sukati sa kamay mo nga?
Kaya kalaki guys.
Abaw, kasi laki ng kamay, dogs.
Ay, kalaki ko guys.
Ayos.
Ay! Thank you Lord.
Ayos. Thank you, thank you. Abo, drip. Malapit na nga sana guys kaming umuwi dito sa part na to. Kaso nga lang guys, nakahuli pa si Dugong ng isang malaki. Grabe, napakasarap guys nitong isdang tong pinirito at napakaganda rin guys ng kulay niya. Eto nga pala guys yung mga nahuli nating iba't ibang klase ng isda ngayong araw. Meron na nga pala guys tayong pupudtripin at piprituhin lang guys natin yan at palulutungin. Tapos isasawsaw guys natin sa mahalang na suka. Talaga naman guys, sobrang solid na ng food trip natin na yun. Tumabi nga lang pala guys kami dito sa Malilong para linisan ni Dugong at kaliskisan itong mga nahuli naming isda. Kasi guys, malapit na rin magtanghali, eh pwede na kaming pumudtrip nito. Hindi naman guys tayo pwedeng magluto doon sa bangka nating si Mimo, kaya agad na rin kaming tumabi dito at nagpasiga ng apoy. At para medyo maganda guys ang pagkakaprito natin dito at medyo crispy talaga, ilalagyan <laughs> natin yan guys ng crispy fry. Habang si Dugong naman ay gumagawa dito ng napakasarap naming sausawan na merong suka, tuyo at napakahalang na sili.
So yun guys, magsisimula na tayong iprito yung mga nahuli natin. Ah, grabe yan guys, oh. Itong lapu-lapu pa oh. Itong isang malaki oh. Sarap yan. Lagyan pa natin ng isa sa gilid guys. Dito. Yan muna ang tatlo para maganda ang pagkakaluto. Ganitong trip talaga guys ang masayang gawin, lalong-lalo na pag may kasama kang solid na tropa. Talaga naman guys, mapapa-food trip kayo. Tapos ayun, oh, medyo golden brown, ayun oh, golden brown. Eh, agad na rin nga pala guys namin itong binaliktad, baka kasi guys masunog. Habang nagluluto nga guys ako dito, syempre nakaabang na pala si Dugong dito sa gilid. Muntikan na guys akong malingat, kukunin agad niyan yung isang perasong isda. At para nga guys, mas masarap yung pagkain namin ni Dugong dito, dito nga pala guys kami kakain sa may tubig habang nakalutang. Ayun guys, bago natin food tripin itong mga nahuli natin, magdasal muna tayo kay Lord at magpasalamat sa blessing. Lord, maraming salamat sa mga blessing at pag-iingat niyo palagi sa amin sa pagbablog. Sa inyo po ang papuri at salamat. Amen.
Amen.
Let's go, kain na na! Pakitaan natin dog sila ng crispy. Iyo yung malaking lapu-lapu. Tama guys, oh. Tingnan nyo guys, ayan oh. Isasawsaw natin dyan. Sabay mumukbang. Puting-puting laman. Aw, sarap. Ah. Huh, huh. Sarap. Aw. Guys, oh, kunin tayo. Sawsaw, suka, toyo. Sarap. Aw. Ang sarap ng lapu-lapu dog, ah.
Sarap. Ay, sarap. Ah!
Hipon. Sawsaw natin hipon guys. Ito yung pamain natin kanina. Dadama niya sa food trip. Mga isda.
Solid, solid yung ano.
Sawsaw natin.
Isda, oh.
Aw! Sawsaw mo, dog. Sarap. Aw! Napakasarap talaga guys kumain, lalong-lalo na pag nakatubog kayo dito sa tubig habang kumakain kayo guys ng ganito ka-fresh at kakasarap ng mga seafoods. At habang pauwi nga guys kami dito, ay sumakay muna ako dito sa may katig ng bangka nating si Mimo. Grabe guys, sobrang sarap talaga. Kaya hanggang dito na lang muna guys tong adventure natin. Kita-kits na lang ulit tayong lahat bukas.
Salamat sa panonood guys. Ha ha. <laughs>